Ang mga kagubatan ay tahanan ng maraming hayop at halaman. Sa kagubatan ng Bukidnon, may isang organismo na kaya raw mabuhay ng libong taon.
Mga ka-DOST Barkada, kasama natin ngayon si Ermaline, ang ating next generation lichenologist, para ipakilala sa atin ang tinaguriang love child ng algae at fungi. At samahan nyo kami mag-explore dito sa Mount Musuan sa Bukidnon. Kaya tara, let's go!
Sa araw na ito, hindi uri ng hayop o halaman ang pakay naming hanapin ni Ermaline, kundi isang natatanging nilalang na matatagpuan sa mga puno, lupa at mga bato ng ating daigdig.
Ermaline, para sa kaalaman din ng mga DOST Barkada natin, ano ba yung lichens?
Ang lichens, ito yung mga uri ng organismo na hindi natin nakasanayan. Kasi usually kasi ating nalalaman na organism is composed of one entity lang. Ang lichens kasi is resulta siya ng symbiotic partnership between two or more than na organism.
Kakaiba ang organismong ito, hindi lang sa itsura, ngunit maging sa kung paano ito mabuhay.
So, sa ngayon titingnan natin yung dahon. So, ano ang napapansin mo, Kuya AJ?
Parang may mga puti-puti siya, no?
Puti-puti, saka ano po?
Puti-puti, parang brown. So ano bang tawag dyan, Ermaline?
Ito yung mga puti-puti, tsaka may brown, niya parang may mga scattered colonies. Yan yung lichens. At yung lichens na tumutubo sa leaf ay tinatawag na folliculus lichens.
Tinatayang 18,000 na lichens ang na-discover at naitala ng mga mananaliksik sa iba't ibang panig ng daigdig. Mula rito, 1,234 validated species ang matatagpuan sa Pilipinas.
Anong klaseng species ng lichens yan?
For this leaf lang, it composed of maybe mga, tingnan muna natin, using this lens po.
Ayan, merong tool anong tawag sa ginagamit mo ngayon?
Yes po.
Magnifying glass?
Yeah, parang hand lens lang po, parang ganun.
Ah, hand lens lang pala.
Yes po.
So for this one po, may at least 10 species.
10?
Yeah, 10 species po.
Oh.
Ayon kay Ermaline, posibleng umabot ng halos 30 species o colony ng lichens ang maaaring manirahan sa isang area. Halimbawa, sa isang dahon o bato.
Paano ba madidistinguish na lichen siya? Anong difference niya from algae at fungi?
Ang difference kasi pag sabihin nating algae, kailangan kasi nating tinitingnan yung overall physical structure niya. Usually kasi pag algae is, ano siya, is slimy, sometimes filamentous, yun yung mga una mong tinitingnan.
Oh.
Usually, you have to touch the algae in order to determine if it is slimy or gelatinous or filamentous. If sa lichens naman, usually nagdi-differ or nagva-vary siya kung saan siya tumutubo na substrate. Kagaya nito sa bato. Yeah, sa bato, kailangan mostly sa mga evident na structure niya is in crust siya, kagaya nito, parang patches lang. And also magdedepende kung saan siyang environment, kung the intensity of the light na available. Usually, if ganito, mga open areas, so mga patches ng lichens ang available, so we have this one. And also the color. Usually, if algae is, ano siya, green talaga siya, intensely green because of the chlorophyll. While the lichens will appear mga ganito, mineral gray or gray or whitish siya. Yes po.
So, etong nasa bato, masasabi nating lichens siya.
Ay, ito po, lichens po siya.
Dahil sa presensya ng green algae, kadalasang kulay green, puti o di kaya naman ay gray ang mga lichens. At ang itsura nito, nag-iiba-iba depende kung saan ito nakatira.
From leaf, halaman. Ngayon naman nakita natin siya sa parang bamboo, 'di ba?
Yes po. Yes po.
So ano ba yung characteristic ng host ng para tutubuan ng isang lichens?
Generally kasi ang mga lichens is hindi sila pumipili if saan sila pwede tumubo. Pwede sa mga ganito na smooth lang yung kahoy or smooth lang yung substrate niya.
Okay.
Pwede sa mga bamboos, anything. Actually, mayroon kasing dalawang, kumbaga, group ng substrates kung saan tumutubo ang lichens. Una is sa mga natural na habitat. We have the rocks, kagaya nito. So may posibilidad na may mga lichens din yan na tatawagin ay sa saxicolous lichens. Yes. Kung sa kahoy naman, sa mga trunks, which is kagaya ng doon, ay tinatawag na corticulous naman.
Ayan, oo.
Yung mga tumutubo sa punong kahoy. And then, meron din mga lichens na tumutubo sa moss, above sa moss talaga. So, tinatawag sila na muscicolous lichens. At meron naman din mga lichens na tumutubo mismo sa lupa. At tinatawag sila na, na terricolous lichens.
Ngunit sa kabila ng pagkakadikit nito sa mga host plants, hindi parasitic ang mga lichens dahil wala itong root Kaya naman wala itong vascular capacity na kumuha ng food at nutrient sa host plant nito. Ang sanga o puno na kanilang kinakapitan ay ginagamit lang nila bilang substrate o tahanan.
And then, isa din sa mga pinaka-importante para makapag-establish sila ng kanilang colony is minimal lang yung disturbance. Kasi yung lichens is very slow ang kanilang growth rate. So approximately mga sa isang taon, mga 0.1 millimeters lang yung growth rate nila.
Bukod sa habitat, maaari mo ring ma-identify ang lichens base sa kanilang morphological structure. May lichens na mukhang dahon. Ang tawag sa kanya, foliose lichen. May tila sanga ng puno o corals na kung tawagin ay fruticose lichens. At lichens na patches at kaliskis ang itsura na kung tawagin naman ay crustose lichens. Ngunit kung isang bagay man akong ikinamangha sa organismong ito, ito ay ang kakayahan niyang mabuhay ng libong taon.
Gaano ba katagal yung buhay nitong mga lichens?
So far, may recorded na at most 9,000 years old. Yeah, yes, yeah, na lichens.
9,000 years old?
Kasi yung lichens kasi yung growth rate niya, napaka-slow. Like, gumagrow sila 0.1 millimeters in a year. So far yung recorded na umabot talaga ng 9,000 years is ano naman yun, sa may polar region. Pero possible talaga na mag-grow ang lichens by centuries or not, kahit hindi decades, pero centuries talaga yung longevity nila. As long as hindi sila nadi-disturb, ganun.
So yung mga nakita natin na malalaki ng mga lichens, ibig sabihin matagal na talaga siya.
Oh. Yeah, possibly mga centuries na siguro, or if not centuries, baka decades, parang ganon, yes.
Oo.
Sa aming pagbabalik, lilibutin pa natin ang Mount Musuan at mas kikilalanin ang long-living organism na ito.
Ang mga lichens din kasi kinukonsidered as pioneer colonizers.
Mula pagkabata, natutunan natin sa biology na para maging successful ang isang reproduction, kailangan na parehong species ang magsama upang makabuo ng bagong entity. Pero sa kaso ng lichens, iba. Upang mabuo ang lichens, kailangan na may symbiotic partnership sa pagitan ng magkaibang organismo. Ito ay ang fungus o tinatawag ding mycobiont at mga photosynthetic organisms o photobiont. Tulad ng algae at cyanobacteria, fungi ang nagsisilbing katawan at siyang proteksyon ng lichens. Habang ang photosynthetic partner naman na may green pigment o chlorophyll kagaya ng algae o cyanobacteria ang responsable sa paggawa ng pagkain sa pamamagitan ng photosynthesis.
Natatangi rin ang iilang species ng lichens, lalo na ang may cyanobacteria, sapagkat kaya nila makapag-convert mismo ng nitrogen gas na hindi lamang nagagamit bilang nutrisyon sa kanilang paglaki, kundi maaari rin bilang natural fertilizer sa mga halaman at mga lupang kulang sa nutrisyon.
Inside kasi sa lichens, mas dominant yung fungi. So yung fungi ang mas may capacity to produce a fruiting body. At sa fruiting body naman, nandyan yun ang mga spores.
Ang mga spores na ito ay kakalat sa environment at magiging fungi.
Hindi po siya automatic na magiging lichen. So kumbaga, magiging ano lang siya, free living fungi. And in order for the fungi to relichenize once again, kailangan muna siyang makahanap ng algae or cyanobacteria na compatible. Yes po.
So walang lalaking lichens at wala ring babaeng lichens.
Walang babaeng lichens.
Sa likod ng kakaiba nitong itsura at paraan ng pamumuhay na medyo kakaiba, lichens play key roles in our ecosystem. Nagsisilbi rin itong tahanan sa maliliit na organismo at pioneer colonizer sa mga lugar na wala pang organismo.
Ang mga lichens din kasi kinukonsidered as pioneer colonizers. So kung makikita mo sa mga areas na walang masyadong mga puno-puno, so sila yung una na nag-grow. And then usually if may mga bato, they will grow sa mga bato and they will emit mga something chemicals in order to help wither the rocks. And that withered na material is magiging soil. And through time, which is pag mayroon ng soil, so through time makakreate ng microenvironmental factors, then for the plants to colonize na naman.
Bukod sa sila ang nagpapasimula ng buhay sa isang lugar, malaki rin ang ginagampanan nitong papel pagdating sa environment monitoring.
Yung lichens kasi is mostly and popularly kinukonsider sila as ecological bioindicator, lalo na sa forest health. Because mayroong tatlong growth forms ang lichens. Mayroong crustose, mayroong foliose, and fruticose. So sa tatlong growth form na mga ito, ang fruticose yung napaka-sensitive sa ating environment. Usually, pag wala na sila, ng mga species na fruticose, they will consider that area as ano na siya, disturbed na, or maybe the moisture is not enough para to survive the fruticose lichens.
Sa kabila ng kahalagahan nito sa balanse ng kalikasan, isa ang mga lichens sa mga organismo na hindi pa masyadong napag-aaralan. At ang propesyong nag-aaral sa lahing ito, dito sa Pilipinas, ay hindi nabibigyan ng pansin. Kaya naman mabibilang lang sa daliri ang mga lichenologist sa Pilipinas.
Mas mahirap in a sense kung walang masyadong available na gamit talaga po. Yes, and if nasa field ka naman, Usually yung mga lichens kasi magkakapareha rin yung mga itsura. So kahit yung mga experienced lichenologists talaga, they have a hard time identifying talaga up to species level. So mostly they identify it up to the genus level lang po talaga. Dahil kasi kailangan mo pang dalhin talaga sa laboratory and test it using mga standard techniques para talaga maka-came up ka, ma-resolve mo kung ano yung genus niya or yung species niya. So isa yun sa mga factors na parang mahirap isadihan yung lichens.
Sa unang pag-aaral niya nung nakaraang taon, nakatuklas sila ng dalawang record ng new range extension of lichens, habang nitong 2024, 4 records naman.
So far, we have discovered 6 species, which is new record siya sa Philippines. So parang distributional record. So never in history pa na nare-record sa Philippines, pero recorded na siya outside the country.
Kabilang sa mga new distribution records na kanila nadiskubre ang Porina exocha, Pyrenula pyrenuloides, Prenula subsoluta, Nigrovetulium inspersotropicum, Letrutia subvulpina, at Pyrenula globifera.
Yes po.
Kinolect nyo siya na hindi nyo pa alam na new record siya.
Yes po. Yes po. Ay, hindi pa po. Yes po, because when we collect it, we only ID it preliminarily. So parang up to genus level lang. So parang tentative pa lang yung ID. So kailangan, para ma-reconsider namin na new record siya or new species, kailangan na ma-come up namin into the species level identity, tapos i-compare siya sa mga existing literature if na-report na ba ito or wala pa. Pag hindi na-report, so it will be possibly considered as a new record or new species.
So talagang dumadaan talaga sa laboratory bago ma-identify.
Yes po, laboratory. Yes po.
Kaya naman yung mga na-collect natin, aalamin natin. Baka may mga new records tayo matutuklasan. Di ba?
Yes po. Parang ganun. <laughs>
Up next, kilalanin natin si Ermaline bilang Next Gen Lichenologist.
Ngayon, AJ, ano ang mga na-observe mo?
Parang nakikita ko ngayon may mga black spots siya.
Black spots?
Oo. Tapos parang may mga buhok. Ano tong mga buhok na to? Kung titignan sa malayuan, tila magkakamukha ang algae, moss at lichens. Pero sa microscope kaya, paano ang itsura nila?
We are going to use the microscopes. Una is the stereo microscope. For this instrument, we're going to dissect the samples. Ano ngayon ang napapansin mong morphological structures na meron ang algae?
Eto nakita ko parang may mga green siya na parang, actually kasi nga parang dahil siya galing siya sa stone, so parang medyo, tapos may green siya sa taas, parang siya isang malaking island. Pero ito nga may mga green siya na maliliit, na parang mga, ano bang tawag dito?
Yung mga green na maliliit, something like filaments. Kasi yung overall growth form ng algae is para siyang filamentous at kung basa naman siya, nag-a-appear siya as slimy. Yes.
Oh.
And usually din malalaman mo if algae siya, if it is usually dark green.
Yung parang magkakadikit na grass din talaga siya.
Yes. At ano pa yung mga na-observe mo?
Tapos parang, if familiar kayo sa palaspas, parang siyang ganun, di ba? Tapos may mga brown, may green.
Ang sa moss kasi, ito yung tunay talaga na halaman. Yes. Minsan kasi kinukonsider din ang lichens na non-vascular plant, pero hindi sila tunay na plant. This one is tunay siya na plant. Nare-retain talaga yung ano niya, yung pagiging plant, true plant niya na structure. Meron siyang mala leaves at meron din siyang stem. Kaso lang, ito ay non-vascular.
At syempre, palalagpasin ko bang makita sa microscope ang ating bida?
Parang nakikita ko ngayon may mga black spots siya.
Black spots.
Oo. Tapos parang may mga buhok. Ano tong mga buhok na to?
Yung mga buhok na tumutubo sa margin ay tinatawag na cilia. Some of the genus and especially species ay taxonomic character po yan.
Tapos kasi parang all white lang siya.
Oh.
Pero parang may mga parang brown.
Brown. So yung mga brown na part is yun yung usually ang lower surface niya. Yan, yung lower surface ng thalli. At ang kabubuan na structure nito ay tinatawag na thalli. Kumbaga, yan yung body ng lichen.
Ano yung purpose nito?
Yung mga hairs saka yung lower at upper surface niya na nakikita mo is it serves as a protection sa lichens. Yes, protection against predator, parang ganun.
Tsaka may ano pa siya, no? Iba't ibang kulay talaga. Like may green, brown, black.
Yes po.
Pero ito, Ermaline, kasi di ba mga kinuha nating samples, ay patay na sila pag kinuha from the forest?
The lichens kasi, hindi sila madaling namamatay. They have this, ano kasi sila, poikilodhydric organisms. So may kakayahan sila na mag-desiccate for this period of time. Pero if mawawater mo naman siya, it will going to revive again at i-resume yung kanilang metabolic process.
Si Ermaline ay kabilang sa next generation of lichenologist sa Pilipinas. Sa propesyong ito, masusing pinag-aaralan ang mga lichens, kung paano sila nabubuhay, paano sila nakakaapekto sa kalikasan, at paano sila naapektuhan ng mga environmental factors at pagbabago sa kapaligiran.
During that time, yung college ka pa lang, yung nag-aaral ka pala ng biology, na-introduce na rin ba kagad sa'yo yung lichens?
Usually, hindi talaga. Like, kung mamimension man siya sa mga classes, more on by the definition level lang. Pero yung ano po, yung mga characters niyan, yung other concepts about lichens, hindi na po. Yes po.
So saan nagsimula yung interest mo sa lichens kung yung during college hindi pala siya ganun ka-broad yung tinuturo na sa inyo?
So, it started way back 2022 pa. Nung may opportunity sa akin na dumating, they invited me to join the National Science Foundation na project, which is collaborative project between the BRIT and the CMU. So may dalawang lichenologist expert at that time, and they assigned me to assist sa kanila. So parang pag-join ko during that expedition is entirely wala talaga akong idea about lichens.
Tulad ng marami, hindi ma-appreciate noon ni Ermaline ang mga lichens. Pero hindi niya inakala na sa kanyang pagsama sa expedition ng mga ito, mahuhulog din ang kanyang loob sa lichens.
When we go to the forested mga areas, parati ko na-observe na may mga puti-puti na mga patches sa kahoy. So usually, prior to that expedition, parati ko na lang na-overlook. Pero during, sa pag-join ko sa kanilang expedition, through time, mas na-appreciate ko na hindi lang pala ito simple na patches, kundi may ibang mga klase pala ito. And at the same time, hindi lang pala through surface level yung ma-appreciate mo sa lichens dahil meron din silang mga ecological benefits.
At mula sa interes at pagmamahal niyang ito sa lichens, naipanganak ang kanyang dalawang research na nailathala na sa Philippine Journal of Science, ang oldest scientific journal sa Pilipinas kung saan pinapublish ang mga promising research, articles at studies ng mga mananaliksik na Pilipino. Bukod sa mailathala sa scientific journal, isa na marahil sa pangarap ng mga tulad ni Ermaline at purpose kung bakit nila isinasagawa ang pag-aaral ay ang maibahagi ito sa publiko na kanyang nakamit noong nakaraang taon.
Kung saan ibinahagi niya hindi lang sa Pilipinas, ngunit maging sa ibang bansa ang resulta ng kanyang pag-aaral.
Na-present ko na po ito way back last year sa overseas, lalo na sa Thailand, and also sa mga maliliit na conferences sa amin, sa CEBREM, and also some also sa Luzon.
Para sa iba, gaano ba kahalaga yung isang lichenologist sa isang dito sa Pilipinas?
Our country is a mega diverse country. Tapos, in a sense, na mega diverse country, so maraming mga untapped potential pa na pwedeng madiscover. So, aside sa flora and fauna, we have lichens. And yung ano kasi, marami pang mga unexplored habitat dito sa Pilipinas, not just in Mindanao, but within the whole archipelago talaga. So, we currently have 1,200 species, over 1,200 species, and marami pang madidiscover if we're going to ano talaga, to pursue lichenology. And we need mga young experts, soon to be experts, to really work on lichens because lichens is very promising po talaga.
Sa kasalukuyan, nakatakdang magmarcha si Ermaline sa susunod na taon para sa kanyang master's studies.
Ano yung mga future plans mo at ano yung mga gusto mo pang gawin?
Balak ko pa rin i-continue ang lichenology. Yes, because marami pa kasing promising potential for lichenological research dito sa atin. Lalo na, mega diverse ang ating country, but hindi siya masyadong napagtutuunan ng pansin compared to flora and fauna. So, I will still continue pa rin sa lichenology. And if, by God's will, if may mga opportunity din to pursue PhD, then magpo-pursue din ako.
Ang lichens naiiba, hindi lang sa anyo nito o sa kung paano ito mamuhay, ngunit maging sa kung paano ito nabuo. Sa symbiosis, malayang nabubuhay ang algae at fungi na magkasama. At mula sa pagsasamang ito, nabuo ang lichens, na ngayon ay pinakakikinabangan ng marami sa atin. Ito ay hindi lamang nangyayari sa mga halaman at hayop, kundi pati na rin sa buhay nating mga tao. Tayo ring mga tao ay maaaring mamuhay ng magkakasama kahit may pagkakaiba kung papairalin lang ang pagtanggap at pag-unawa. At ang aral na ito ang babaunin ko sa mga susunod ko pang paglalakbay. Kaya naman nasamahan niyo ako muli sa susunod na linggo na hanapin pa ang mga next expert ng bansa. Ako po si AJ Castro at ito ang ExperTalk.